Sila, yari, yari, yari ho sila dito sa alin na to. For sure, yari ho sila dito. Hindi mabayaran ng pera, di mabayaran ng budget, di mabayaran ng kung anong pambayad sa kanya. Yun nga ang uh, ano niya, di ba? Hindi mababayaran ng pera yung magpapaligaya sa kanya. Ayos, galing, galing.
Ayoko na tumahimik.
Hmm.
Noon, walang nagsasalita kontra sa administrasyon. Ngayon, merong isang tao nagsasalita kontra sa... Nawawala ako sa aking audio. Sandali, saan ako? Doon sa tinatawag nilang buang.
Saan? Ayos.
Tinatawag
Very, very good, very good, madam. Very good. Just stick to your, uh, ano, kumbaga yung, uh, yung iyong uh, gustong ilabas dito. Huwag tayong palipat-lipat, ika.
nilang loka-loka. They did that to M D S noon. Pero they cannot do it to me ngayon. Lahat ng psychiatric exam na gusto ninyo, let's go. Gusto nyo pa, ano eh, uh, televised ang exam, ang tests. Ang tests.
So you're also challenging, ma'am, na maging televised ang test.
Oh yeah. Dapat lang. Dapat nakalagay yan dun sa guide. Hindi pwedeng magsekreto-sekreto kayo dyan ng testing ninyo, ha.
Ma'am, you said po na you're speaking against the government po. Are you positioning yourself as the opposition na po?
Hindi, sila ang nag-aano sa akin. Sila ang nagtutulak sa akin eh. Sila talaga ang inaatake nila ako. Tapos, pag sumagot ako, nagagalit sila, ginagaslight nila ako. Mister Deception. Kung pinabayaan lang sila nilang, kung pinabayaan lang sana nila ako sa Davao, I was mayor already, I was unopposed. Kung pinabayaan lang nila ako sa DepEd, nagtatrabaho lang ako dun, wala akong ginagawa sa kanila. Kung nag, nung nag-resign ako sa DepEd, kung pinabayaan lang nila ako, diba? Na gawin ko yung trabaho ko sa Office of the Vice President, kahit magtanim ako ng puno araw-araw, pabayaan niyo lang ako. Kasi may pagbabago campaign naman kami, tree planting, edu- educational advocacy, lahat yun. Problema sa kanila, nakikipag-away sila, tapos kapag lumaban, yung inaaway nila, nagagalit sila, and sila yung nagsasabi na siya yung may problema.
Umiiyak. Hmm.
Hindi ako yung may problema. Hindi ako known na palaaway, except yung inuunahan ako.
Ma'am, anong tingin niyo yung mga anak po ni P B B M at ni Senator Imee, they are now coming to their defense?
Okay. Sige. Um, I will not um, comment sa mga anak, no? Because ang natural affinity ng mga anak is to de- defend parents.
Hmm. Hmm.
Ako lang naman yung anak na hindi nagde-defend kay P R D. Pero baliktarin natin. Ganun din si P R D sa akin. Ang natural affinity na gagawin, natural na gagawin ni P R D is to defend me. Diba? Sinasabi nila noon, ginagaslight din nila kami, diba? O kasi may destabilization sa P R D, oh, may maisog. Ano bang ginawa ni P R D? Di ba nag-react lang sa ginawa nila sa akin? Eh, hindi nga ako nag-react noon eh. Hindi, eh, hindi ako nagalit. Confidential funds, ano sabi ko? Fine, sa inyo na yan. Fourth quarter, sa inyo na yan. Hindi ko gagamitin. Hindi ko naman kailangan yan eh. Napapadali lang talaga ang trabaho kasi natatarget mo yung trabaho mo. Ano pang inano nila? Security, kunin namin lahat. Oh, sa inyo na yan. Yung budget, kukunin nila lahat. Sa inyo na yan. Nagalit lang naman ako noong yung nangyari doon sa graduate, yung namatay doon sa Davao City, sa tear gas, sa panggugulpe, at yung mga pinukpok na mga tao. And ngayon, nagalit ako kasi sa paghabol, habol, habol, habol nila sa akin, yung mga kasamahan, kasamahan ko, hinahabol din nila, uh, excuse ko na lang, let's give them privacy, but one is already in depression, one is already contemplating suicide, one is in the hospital, may isa hindi nakakatulog. I agree sa pagmumura ha. Hindi dapat magmura kasi may mga bata naririnig, pero gago talaga yan sila.
Correct. Grabe.
Ako, wala akong problema.
Hmm.
Pero yung ibang mga tao dyan na hindi politiko, na hindi naman nila hinahabol, pero ginigipit nila.
Ma'am, how is your relationship with Senator Imee Marcos?
Ma'am, punot dulo ng pag-atake. Punot dulo, ma'am, ng pag-atake.
Punot dulo na pag-atake, politics. Politika. Ano yan? Sinabi ko sa inyo, perpetuation in power yan. Gusto ko sana i-take up si Martin Romualdez eh, pero nag-promise ako sa inyo, di ba, na
Ayun na nga mga kababayan, itutuloy ho natin sa ating susunod na video. Tapusin lang ho natin ang uh, monologue nitong si uh, eh, nitong si ano, nitong si ano pangalan ito, itong si Barbers. Tapos tapusin ho muna natin to, tapos isunod ho natin sa susunod natin video yung kabuuan ng interview nitong si Vice President Sara Duterte. Pero mabibigat ho yung mga binitawan nitong si V P, ah. Matindi ho yung mga binitawan niya dun sa video na yon. Game!
To former Davao City
Mm.
Police Chief, now Senator Ronald Bato de la Rosa, as the implementer of the Davao City War on Drugs when Mayor Rodrigo Roa Duterte became president. She then revealed that former colleague Colonel Edilberto Leonardo was the one chosen by the former president to head the nationwide implementation of the war on drugs, together with then P N P Chief Ronald Bato de la Rosa and then Special Assistant to the President Christopher Bong Go, who allegedly handled the reward system of the implementation.
Kalma, kalma muna tayo. Hmm.
We have seen the facts and the figures of the bloody war on drugs. By official police records, thousands upon thousands lost their lives due to the wrong manner and excessive use of force and the abuses committed by those who implemented Oplan Tokhang and Oplan Double Barrel. The reward is simply too tempting to let pass, resulting to the gruesome and systematic massacre of people whose names were included in the so-called narco list, either before they
Pero wala pa ho silang wala pa ho silang inaakusahan, aligasyon o kung ano pa man diyan, diyan sa pagdinig na yan, diyan sa House of ay, diyan sa House of Representatives. Ah. Pero base ho sa binabasa, base doon sa mga nangyaring hearing na sa mga naglabas na panahon, nakalipas na panahon, yan na ho ang uh, nakikita ng uh, komite, ng Tuwad Committee na nangyari noong sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano bang aasahan natin dito? Wala akong kakwenta-kwenta yung ginagawa nilang hearing na yan. Again, maraming salamat ho sa pag-support sa P H Update. Marami pa ho tayong susunod na video ngayong araw na to. No? Hindi ho natin malaman kung paano natin pagkakasyahin ngayong araw na to itong mga video na nangyayari na to. Mga kababayan, sa mga nagpakulay, uh, nag-comment, nag-react, maraming salamat to sa inyo. Sa mga nag-super thanks, maraming salamat. Mag-ingat po kayong lahat. Na, uh, sobrang na-appreciate ko yung uh, napakatinding suporta nyo sa P H Update. Maraming salamat. Mag-ingat po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas. Palakpakan. Saludo, saludo.
Ah, magsisimula ako sa